Coach Tim Cone sinabing dumating na yung exciting na panahon para sa ating Gilas Pilipinas at basketball tournament nalalahukan ng mga koponan mula sa PBA, MPBL, UAAP at marami pang iba, papatok sa mga Pinoy basketball fans ayon kay Commissioner. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga sa inilabas na interview ng One News PH ay sinabi ni Coach Tim Cone na ngayon na yung exciting na pagkakataon or panahon para sa ating Gilas Pilipinas. Kasi nga magkasabay na raw na naglalaro yung tinatawag niyang dalawang generational player or big man ng ating national team na si JUNMAR Fajardo na nasa peak na ng kanyang laro at si Kai Sotto na papunta na sa peak ng kanyang laro. So napakagandang bagay niyan para sa ating national team. Yun daw talaga yung nagpa-unique sa ating Gilas Pilipinas roster ngayon mga kabasketball, at ayon pa sa kanya, posible raw na maging ganun din eto ngang si Carl Tamayo at Kevin Quiambao sa mga susunod na panahon. At ayon pa nga sa head coach ng European team na nakalaban natin na Latvia at tinalo natin, no, number 6 sa world ranking, eh talagang hindi raw nila kinaya yung laki or yung size ng ating national team. Hindi nila ma-handle mga kabasketball. Kaya gaya ng karamihan sa mga Pinoy basketball fans ay excited na rin si Coach Tim Cone dito nga sa future ng ating Gilas Pilipinas, especially kapag nagtuloy-tuloy yung pagsasama nitong mga talented players natin diyan sa national team. Sa ibang balita mga kabasketball, matapos yung naging matagumpay na 39 Kadayawan Invitational Basketball Tournament dyan nga sa Davao, kung saan naglaro nga yung tatlong PBA teams, no? Yung Converge, yung Phoenix, saka Rain or Shine, saka yung college team na La Salle, eh talagang may mga nagsasabi na dapat na raw pangunahan ng Samahang Basketball ng Pilipinas yung pagre-revive or yung pagbabalik ng National Open noon mga kabasketball. Kasi yung Samahang Basketball ng Pilipinas, yung may kakayahan yan. Siyempre dati kasi yung BAP, no, ngayon SBP na. Kasi imagine nyo mga kabasketball, yung National Basketball Open na lalahukan halimbawa ng dalawang team mula sa PBA, yung champion na lang saka yung first runner-up. Ganun din sa MPBL, sa PSL, sa UAAP, sa NCAA at sa iba't ibang mga liga dito sa bansa, maglalaban-laban. At ayon nga dito nga sa PSL Commissioner na si Allan Caidic, na kapag ka natupad daw yung plano na yan, no, na tournament, eh talagang sigurado napapatok ito sa mga Pinoy basketball fans. Totoo naman yun, nakita natin yon diyan nga sa Kadayawan Festival, diyan sa Davao, at talagang nakaka-excite panoorin. Imagine nyo mga kabasketball, halimbawa, maglalaban yung Pampanga, tapos doon sa home court nila, no, diyan sa San Fernando, tapos makakalaban nila halimbawa yung Ginebra na champion team halimbawa ng PBA or San Miguel. Tingnan nyo kung gaano nakaka-excite talaga yon kahit UAAP champion mga kabasketball, kasi talagang magdadala at ng maraming manonood. Actually, kahit ako eh, na-excite ako kung ano ba yung mangyayari dyan sa mga magiging laban dyan. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Ano masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.